Hi, good morning. Welcome sa welcome to my channel. Well, karon de- medyo depressed ang person, ang motherhood. <laughs> Char. Kay akong uniko iho nihubag ang iyahang ang iyahang bukton. Akong ipakita. Nihubag ang iyang bukton. I don't know why. Mura siya og talipaso. Para siyang ano, para sa sobra siguro kainit sa ilang training siguro nihubag hubag siya. Pag inom din og vit ah, unya na ina lang sa kay murag ambot aning bataan na ni oy kagiron makaayo. Ewan ko sa batang ito talaga. Medyo depressed ako kasi ano, ah, wala pa akong wala ako masyadong tulog kasi binabantayan ko siya kasi mareklamo na masakit daw yung yung arms niya yon. Tapos ano um depressed din ako kasi hindi pa wala pa ang ano aloti from his dad, and ewan ko kung saan ako mag ano mag maghahanap ng pera, ganun, maghahanap ng pera pambili ng gamot niya kasi may pain reliever naman dito eh. May pain reliever pero yung antibiotic bawal talaga yung ano, bawal talagang ma masalangan ba, hindi ka makainom ng isang araw kasi pag hindi ka makainom ng antibiotic this day or kahit isang araw lang, babalik yung kwentada mo, yung computation mo at the beginning. So, instead of, ano, balik ka na naman kasi seven days eh, two times a day, seven days. Magkano yun? Kasi co-amoxiclav yung, ano, uh, nireseta ng doktor, six hundred twenty-five milligram. Kasi ang laki talaga ng, ano eh, ng pamamaga. Tapos nagtutubig pa yung, yung braso niya. So, for me as a mom, sino bang nakaka-relate? Nakaka-depress talaga na makita mo yung anak mo na, na nasasaktan, umiiyak, sa sakit, tapos gamot lang, hindi mo pa mabigay kasi <clears throat> hindi ka pata- pinagtatrabaho, hindi ka inaalaw na magtrabaho, eh, late pang ano, hindi naman ako sa nag-ano, pero nakaka-depress, di ba? So, lesson to learn to me th- at this time na kahit walang trabaho na ano, ano, hindi, hindi mo naman masasabi na as a full-time mom, wala kang trabaho kasi marami kang trabaho dito eh. Huwag niyong sabihin na kahit nasa bahay lang kami, wala kaming trabaho. Kasi may trabaho din kami. Naglalaba kami paulit-ulit. Every day, naglilinis kami. Naghuhugas ng plato, nagluluto. Yan yung hindi kayang gawin ng iba ang trabaho ng isang ina.
'Di ba? Ang trabaho ng isang ano. So, wag niyo kaming questionin na wala kaming ambag sa financial ano. Tapos, nag may small business naman ako online. Bumalik na ako sa online business ko. Kaya lang, hindi ko pa kasi na-deliver yung mga collagen products ko sa mga customers ko at the first week of March pa. Kaya hindi pa sa hindi pa siya talaga pera. Hindi pa sa hindi pa siya pera. Collagen pa siya. Nandito yung stock. Pero yung schedule ko na delivery is first week of March. Para yung mga customer ko is ma-prepare nila yung bayad nila sa akin kasi mahirap magpautang ngayon eh. Mahirap ang utang ngayon, mahirap maningil. O, di ba? Ako may utang din ako, hindi ko nakakalimutan yung utang ko actually. May utang ako, natutulog pa yung utang ko. Pero, hindi ko kinakalimutan. Pero may iba talaga na nangungutang na ewan ko ka, hindi marunong mag, ano eh, mag, mag remember sa kanilang mga obligasyon, ganun. So, pinapasa Diyos na lang natin ang kanilang mga kaluluwa, 'di ba? So, at this moment talaga depressed ang person. <laughs> Depressed ang person, not for I don't have money. Maybe at the other side, depressed talaga tayo. Sino bang hindi madidepress pag wala kang pera, di ba? So, advice ko sa sarili ko at sa iba na kahit nasa bahay lang tayo, kailangan may small business tayo kahit maliit lang para may barya-barya tayo. Para pag kailangan natin, may, ma, may magagamit tayo. Yun. Kasi mahirap pa kasi ngayon eh. Ang hirap pa kasi ano, uh, anuhin ang sitwasyon kasi yung daddy ng ama ng anak ko eh wala pang, medyo hindi pa uh, stable yung uh, trabaho niya. Although O F W siya, pero ewan ko sa kanya. Marami siyang mga ano na hindi ko alam. <laughs> So, yun lang. Thank you for watching. Bye!